Pwede bang ma-declare na void ang isang kasal kung nagsinungaling ang dalawang tao nang idineklara nilang nagsama sila ng limang taon bilang mag-asawa para ma-exempt sa pagkuha ng marriage license? Alamin natin ang nangyari sa kaso ng Republic of the Philippines versus Dayot. Ako po si Attorney Claribel Lucila at ipapaliwanag ko ang batas ng malinaw, simple, totoo at para sa lahat. Taong twenty twenty-one, binago ng Korte Suprema. Pag-usapan natin ngayon ang kaso ng Republic versus Dayot, isang landmark case sa family law sa Pilipinas. Tatalakayin natin kung paano naging problema ang Affidavit of Cohabitation at ang requirement ng five-year na pagsasama bilang mag-asawa bago ikasal. Si Jose at si Felisa ay nagpakasal noong November twenty-four, nineteen eighty-six sa Pasay City. Pero hindi sila kumuha ng marriage license. Sa halip, gumawa sila ng sworn affidavit na nagsasabing sila ay magkasama na ng limang taon o nagsama bilang mag-asawa sa loob ng limang taon para ma-exempt sa pagkuha ng requirement ng marriage license. Sa affidavit, sinabi nilang nanirahan sila bilang mag-asawa nang hindi bababa sa limang taon sa lugar kung saan nila pinagawa ang affidavit. Ngunit sa korte, napatunayan na hindi naman totoong limang taon ang kanilang cohabitation. May contradiction sa mga testimonya at ebidensya na ibinigay nila. Noong nineteen ninety-three, nag-file si Dayot ng annulment o nullity case. Sinabi niyang may fraud sa affidavit dahil false o peke yung claim ng cohabitation at walang marriage ceremony na nangyari. Ang naging tanong sa Korte Suprema, pwede bang gawing void ab initio o walang bisa sa simula ang kasal dahil nagamit ang isang maling affidavit ng cohabitation para lampasan o i-exempt sa requirement ng marriage license? Sa madaling salita, kung hindi talaga totoo ang cohabitation, pwede bang ibasura ang kasal? Ayon sa Supreme Court, void ab initio ang kasal ni Jose at Felisa. Bakit? Kasi ang affidavit na ginawa nila ay false o peke. Hindi tumutugma sa totoong kalagayan ng kanilang pagsasama. Ayon sa batas, may exception sa marriage license requirement kung may affidavit na nagsasabing may cohabitation ng limang taon ang dalawang tao. Pero dahil ang affidavit ay mali, ang exception sa pagkuha ng marriage license ay hindi valid. Idinagdag din ng Supreme Court na ang presumption of regularity ng kasal ay hindi pwedeng gamitin para maging maayos ang isang false affidavit. Dahil malinaw na may deception o panlilinlang na inihayag nila na sila ay nagsasama ng limang taon bilang mag-asawa.
Mahigpit ang naging desisyon ng Supreme Court. Hindi pwedeng gamitin ang isang peking affidavit para iwasan ang legal requirement ng marriage license. Ipinapakita sa kasong ito na dapat ay matapat at totoong ebidensya ang gamitin sa pag-a-apply ng affidavit na magpapaluwag sa isa sa mga requirements ng kasal. May malaking implication ito sa mga cases ng annulment o nullity of marriage, lalo na yung mga nag-claim ng cohabitation. Kung balak mong magpakasal, huwag gumawa ng false affidavit para lampasan ang marriage license bilang requirement. Tandaan po natin na kapag mag-a-apply ng affidavit for cohabitation, dapat maging tapat sa iyong sinasabi at may paraan para patunayan ito sakaling magkaroon ng legal na problema o challenge sa kalaunan. Sa Republic versus Dayot, ang mahalagang lesson, hindi sapat na gumawa lang ng affidavit na nagsasabing kayo ay nag-cohabit para ma-avoid ang pag-a-apply ng marriage license. Kung mali ang sinasabi mo, pwedeng mawala ang bisa ng kasal. Like at i-share ang video na ito para mas maraming Filipino ang makakapanood. Mag-subscribe para sa mga legal explainers in Filipino. Patuloy po kayong manood, magtanong at matuto ng tungkol sa batas. Magandang araw po, ako si Attorney Claribel Lucila.